Bye-bye. Ah, kiss mo na, kiss mo na. Mm, bye-bye, ma. Love you. Ingat ka na. Ingat. Sunday, love you. Ayaw pa? Ayan, bye-bye. Alis na ako, ha. Uwi na ako. Bye-bye.
Bye-bye, Tito Eme mo, ingat.
Bye-bye. Bye-bye. Dito ba yung tinapay sa loob? Sir, picture na tayo, sir. Nandito ako. Eh, video man. <laughs> Video man. Vi- video.
Habang naghihintay sa boarding ng flight, nagstay muna tayo dito sa The O F W Lounge. Dito sa The O F W Lounge, may free wifi, may mga snacks, kakanin, at lugaw. Boarding time na. Dito kami ngayon sa Philippine Airlines. Ang eroplano na sinakyan namin ay ang Airbus three two one dash two hundred. Dito sa Airbus na to, yun lang, walang entertainment system. Pero the best pa rin ang hospitality ng mga Pinoy. Para naman sa pagkain dito sa flight, dito bumawi ang Philippine Airlines sapagkat napakasarap ng kanilang chicken Bacolod Inasal. Kain muna tayo ng tinapay na may butter sa taas. Hindi ko lang kursonada itong dessert nating macaroni salad. Para sa dessert natin, galing pang Cebu, dried mango. Yum!
A few moments later.
What is up guys? It's your boy Jeremy. Nandito tayo ngayon sa Malaysia. Nagstay kami ngayon dito sa hotel dito sa Sunway City Box. So yun, joining na tayo ng barko. After ano, mga six months, mga six months siguro tayo nagbakasyon dahil nga busy sa bahay. Ngayon, balik tayo sa barko. Ang barko na i-join natin is container vessel. So iba to sa mga naranasan natin sakyan dati na bulk carrier. Ngayon, uh, nag-flight kami from Manila. Mga four hours na flight. Ang sinakyan namin is Philippine Airlines. Papunta sa Kuala Lumpur. Then, mula sa Kuala Lumpur, nag-land travel kami papunta dito sa hotel, which is along na sa border ng Singapore at saka Malaysia. So, mga five hours siguro. five hours sa expressway na land travel. Uh, lunchtime na ngayon, tambay-tambay muna, hintay tayo sa update kung kailan kami susunduin. Then, yun, panibagong yugto na naman sa pagbabarko.
Hi! What's up, guys?
What's up, yo? Punta kami sa barko. Or
Nalod na daw? Ah, nalod na sa maganda. Pag yun ay pag may mga chicks tayo.
Landslide eh?
Alongside ba yan parating Singapore o dyan lang sa laot dyan? Akurahe. O kadalasan.
Yun na nga siguro.
Gulas Sanford oh. Gulas.
Nandito na palitan.
Tayo.